Hi, Tomato TV! Ako si Bernadette Reyes, TV reporter, news anchor of GMA News. And subscribe po kayo kay Tomato TV para sa kanyang mga interesting contents and hope to ride with you soon.
Shout out sa Tomato TV. Alright, more power.
Shoutout po sa Tomato TV!
Hi, good evening nga pala sa kaibigan natin Tomato TV. Big shoutout sa iyo from SMB Motovlog.
Hi, Yana here. Yan, guys, please follow and subscribe to Tomato TV.
Ang pinakapaborito kong kulay sa pinakbet is tomato. So shout out kay Tomato TV, keep on cooking pinakbet and keep vlogging for the views.
Hi, this is Boss Ayan. Big shout out po kay Tomato TV na kasama ko. Ayan, like and follow niyo siya mga bossing for more travel.
Shout out Tomato TV. Ride safe.
What's up? Lakwatsera here. Shout out Tomato TV. Like and follow. Ride safe palagi.
Hi guys! Inang Moto, shoutout kay Tomato TV. Maraming maraming salamat sa suporta. Ride safe always!
Shoutout nga pala kay Tomato TV, this is ATV Wonder aka Batman ng Pinasa. Good luck sa channel mo and ride safe kapatid pala.
Hello, Tomato TV. Shout out. Ingat palagi. Ride safe.
Ayan, gusto ko i-shoutout si Sir Tomato TV. Suportahan natin si Sir at maraming maraming salamat sa pagsuporta kay Motorkada. Ayan, ingat ka palagi, Sir. Sana mag-ride tayo soon.
Mga kapepe, shoutout nga pala kay Tomato TV. Tsaka huwag niyo kakalimutan mag-like, share, and subscribe.